Yan mga ka-farmers, magandang hapon po, maulang hapon. Maggagayak na naman po tayo ng tataniman po natin ng sultan. Uh, bale ito po ay isang hektarya, so uh, mag-land preparation po muna tayo. Ito, at ito po mga ka-farmers yung unang gagawin kapag ka magtatanim po tayo ng mga gulay. Unang-una, igagayak po natin ng mabuti yung uh, tataniman po natin para po hindi po mo siya sakitin o laging nagkakapunggos yung ating mga pananim. Yun po ang dahilan mga ka-farmers kaya kailangan na i-prepare po natin mabuti yung tataniman po natin. Kailangan maganda po yung pagkaka-prepare niya. Hindi po yung isang, uh, isang rotor lang, eh, tapos na. Ito po ay babalikan niya pa po ito mga ka-farmers. Kasi marami pa pong damo na buhay dyan. Maglalanta naman po yan, kaya lang hindi pa po mabubulok agad. Kaya babalikan niya po yan pagka bulok na. Bali, ito double passing po natin yan mga ka-farmers. Kung makikita nyo mga ka-farmers, itong palay kuwan natin na uh, pinapa-rotovator natin ay ang lalaki na po ng damo, hanggang alos hanggang bewang na po yan mga ka-farmers. Hindi na makita yung gulong ng traktora halos. Malaking traktora po yan mga ka-farmers. Yan po ay Masseyferguson na four four five. Sa mga hindi pa po nakakaalam, nakakakita ng ganyan sa personal, pwede nyo po yung i-search sa YouTube. At napakalaki po niyan mga ka-farmers. Talagang yung durog na durog yung lupa na tinatamaan ng uh, narurotor ng ganyang makina. Kaya napakaganda po niyang pang rotovator. At saka maganda po yan mga farmers kahit dry. Kayang-kaya niya po. Malakas po talaga. Ayan, kung makikita niyo mga farmers, parang halimaw ang laki ng traktora na to. Oh, durog na durog. Ito nga po pala mga farmers ay isang hektarya. At una po ito, ito po yung una sa basic na kailangan natin gawin para sa mga katulad kong nagpa-farming o nagtatanim. Kailangan muna i-cultivate yung lupa para po mabuwagag siya.
Bali, ang in-order ko nga po pala nito ay Sultan F one na dalawang daang tray. Ang lokasyon po pala nitong aming tinataniman ay dito sa uh, Muñoz, Nueva Ecija po mga ka-farmers. Kung may mga magtatanong po. Ito po ay isang hektarya, twenty tray. Uh, sa bawat isang tray po ay merong isang uh, one hundred twenty-eight na puno. one hundred twenty-eight times two hundred tray po na sili na Sultan ang itatanim po rito. Una pa lang ito mga ka-farmers. Babalik pa siya ng minsan. Siguro mga ten days mga ka-farmers, ipapaulit na natin to saka ipiprepare ng ay, uh, i-curve o paararuhan para magkaroon ng plat. Palalagyan na po natin to ng plat mga ka-farmers. At uh, ipapakita ko rin po sa inyo kung paano gumawa ng plat gamit po yung rotovator. Ayan, yung traktora na yan. Meron po tayong pangkalabera doon at na-adjust naman po yun. Paplastikan din po natin ito mga farmers. Ito nga po pala mga ka-farmers ay yung dati nating tinaniman ng uh, pakwan. Ito po yung tinaniman natin ng pakwan na uh, yung ano ng variety, yung Sugar Deluxe mga farmers. Kumita naman mga ka-farmers, kaya lang mababa ang presyo kaya hindi masyado. Hindi mababa ang kita. Kaya sana mga ka-farmers makabawi ako dito sa uh, dito sa tatanim na susunod na to na Sultan. Ang kagandahan mga ka-farmers, pagka magganitong madamo ay nagkakaroon siya ng mas tumataba yung lupa niya. Kung may kung kaya naman na kung kaya ng traktora nyo mga ka-farmers na iparotor na ganyan kalalaki, mas maganda kung ganyan kalalaki mga ka-farmers kasi mas lumalaki yung damo at mabubulok, siyempre mabubulok yan, ma, magiging pataba siya mga ka-farmers pag na-decompose siya. Yan ang kagandahan mga ka-farmers kapag may malaki kayong traktora na gaya niyan. Kasi pag maliit mga ka-farmers, yung halimbawa yung Kubota fifty eighteen o thirty-six oh eight na mga Kubota, hindi na po kaya mga ka-farmers kasi pupulupot lang po yan sa may talim ng ating rotovator. Hindi po katulad dyan na malaki po talaga yan mga ka-farmers. At kayang-kaya niya talagang uh, durugin.
Huminto lang mga farmers dahil may katawagan siya. Uh, sa mga nakap- makakapanood po nito, pakiusap naman po, pa subscribe naman po, hingi lang po ako ng konting uh, suporta sa munti ko pong channel mga farmers. Paki-like na rin po mga farmers. Yun lang po mga farmers. Uh, abangan nyo na lang po sana mga farmers yung susunod na step dito. Uh, papakita ko po yung susunod na araro. Tapos makikita nyo rin po kung gaano madudurog ang, ang mga damo na yan. Yun lang po mga farmers. Maraming salamat po.